Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga mahahalagang benepisyo ng watermelon seeds. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Kapag sa tingin mo pakwan ay nakalarawan ka ng isang pula, malapot, makatas na prutas, ngunit ang mga buto ay malamang na hindi pumasok sa iyong isipan. Karaniwang inaalis ng mga tao ang mga itim na buto mula sa prutas at ubusin ang mga ito. Ngunit alam mo ba na ang mga itim na buto na ito ay may ilang mahiwagang nutrient properties? Ang maliliit na buto ay sobrang masustansya at malusog. Ang pakwan ay isang kamangha-manghang hydrating na prutas dahil naglalaman ito ng 92% ng tubig at pinayaman ng mga mineral at bitamina. Ang mga buto nito ay sobrang mayaman sa iba't ibang nutrients. Ang mga buto na ito ay may mababang bilang ng calorie at mayaman sa micronutrients tulad ng zinc, magnesium, potassium, at iba pa. Ang mga buto ng pakwan ay nagpapalakas ng kaligtasan sa sakit at kalusugan ng puso at nakakatulong upang makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo. Dahil ang mga buto ng pakwan ay puno ng mga sustansya tulad ng mga protina, mahahalagang fatty acid, magnesium, at zinc. Nakakatulong ito sa pagbibigay ng nakakagulat na benepisyo sa ating katawan. Narito ang ilan sa mga mahahalagang benepisyo ng watermelon seeds. Una, nagpapabuti ng kalusugan ng balat. Nakakatulong ang sumibol na mga buto ng pakwan upang linisin ang iyong balat dahil puno ito ng bitamina C, antioxidants, at iba pa. Ang langis nito ay malawakang ginagamit sa iba't ibang mga produktong pampaganda upang gamutin ang acne at maagang mga palatandaan ng pagtanda. Ang mga buto ng pakwan ay puno ng magnesium na tumutulong upang mapabuti ang iyong pangkalahatang hitsura ng balat. Ginagamit ito sa mga kaso tulad ng eczema at iba pang kondisyon ng balat kung saan ang iyong balat ay tuyo at makati. Ang mga buto ng pakwan ay kumikilos bilang isang moisturizer para sa iyong mapurol at tuyong balat. Ang zinc na matatagpuan sa mga buto ay maaaring makapagpabagal sa proseso ng pagtanda dahil sa kakayahan nito sa synthesis ng protina, paghahati ng cell, at pagkumpuni. Pangalawa, tumutulong sa pagpapalakas ng buhok. Gusto ng lahat ang isang malusog na ulo ng buhok. Kaya, bakit hindi gumamit ng mga buto ng pakwan upang makamit ito? Ang mga buto ng pakwan ay puno ng mga protein, iron, magnesium, zinc, at copper na kilala upang mapabuti ang kalidad ng iyong mga buhok. Ang mga buto na ito ay tumutulong sa pagpapalakas ng iyong buhok at pagsulong ng paglago ng buhok. Ang manganese sa mga buto ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkalagas at pagkasira ng buhok.
Pangatlo, nagpapabuti ng kalusugan ng puso. Maaaring itaguyod ng mga buto ng pakwan ang kalusugan ng iyong puso sa maraming paraan. Ang pagiging isang magandang source ng monounsaturated at polyunsaturated fatty acids. Iminungkahi ng mga pag-aaral na ang mabubuting taba na ito ay kapaki-pakinabang sa pagprotekta laban sa atake sa puso, stroke. Ang buto na ito ay naglalaman ng mataas na halaga ng magnesium na nagpapanatili sa iyong puso na malusog at kinokontrol ang normal na presyon ng dugo. Ang mga buto ng pakwan ay kumikilos bilang isang anti-inflammatory, antioxidant, at vasodilator na pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo na isang posibleng dahilan para sa kanilang pagiging kapaki-pakinabang sa isang malusog na puso. Ang iron na ibinibigay nito ay mahalaga din sa pagdadala ng oxygenated na dugo sa buong katawan. Ang mga buto ng pakwan ay mayaman din sa zinc na gumaganap ng mahalagang papel sa kalusugan ng puso. Kinokontrol nito ang mga paggalaw ng calcium sa iyong puso. Pang-apat, pinapababa ang mga antas ng asukal sa dugo. Kung dumaranas ka ng mga pagbabago sa antas ng asukal sa dugo, subukang isama ang mga mahiwagang buto na ito sa iyong dieta. Tumutulong ang magnesium na i-regulate ang metabolismo ng mga carbohydrates na direktang nakakaapekto sa mga antas ng asukal sa dugo. Ang mga butong ito ay nakakatulong sa paggamot ng type 2 diabetes. Panglima, pinalakas ang immune system. Ang mga buto ng pakwan ay puno ng iron at mineral na nagpapahusay sa immune functions. Ang mga buto na ito ay naglalaman din ng bitamina B complex na tumutulong din sa bagay na ito. Pang-anim, pinigilan ang osteoporosis. Subukang isama ang mga buto ng pakwan kung mayroon kang mahinang buto at mga kondisyon tulad ng osteoporosis. Ang regular na pagkain ng mga buto ng pakwan ay maaaring maiwasan ang mga sakit sa buto dahil mayaman sila sa magnesium, copper at potassium. Pangpito, sinusuportahan ang nervous system. Ang mga buto ng pakwan ay mayamang pinagmumula ng bitamina B na tumutulong upang mapanatiling malusog ang iyong utak at nervous system. Ito ay kapaki-pakinabang din sa mga karamdaman sa mood at demensya. Pangwalo, nagpapabuti ng pagkamayabong ng lalaki. Ang pakwan ay naglalaman ng mataas na halaga ng zinc na mahalaga para sa male reproductive system. Makakatulong ang zinc upang mapabuti ang kalidad ng tamad na siyang pangunahing isyu sa kawalan ng katabaan ng lalaki. Pangsyam, pinapalakas ang mga antas ng enerhiya. Ang mga antas ng pakwan ay mayaman sa mga micronutrients na tumutulong upang mapalakas at mapanatili ang iyong enerhiya sa mas mahabang panahon.
Kahit na maraming tao ang hindi nakakaalam ng mga mahiwagang buto ng pakwan na ito ay napakasarap at napakasustansya. Maaari mong kainin ang mga ito bilang merienda sa tuwing nakakaramdam ka ng gutom. Ito ay magpapanatili sa iyo ng gasolina sa mas mahabang panahon. Pang-10, pinapalakas ang metabolismo. Ang mga buto ng pakwan ay kilala na mayaman sa mga nutrients tulad ng folate, iron, zinc, copper, magnesium, potassium, amino acids at vitamin B complex. Ang mga sustansyang ito ay lubhang nakakatulong sa pag-regulate pati na rin sa pagpapalakas ng natural na metabolismo ng katawan. Pang-11, tumutulong na mabawasan ang mga epekto ng hika. Dahil ang mga buto ng pakwan ay may masaganang dosis ng vitamin C, ang mga ito ay kapaki-pakinabang sa pamamahala ng mga sintomas ng asma. Ang vitamin C ay isang malakas na dietary antioxidant na makakatulong na mabawasan ang mga epekto ng asma. Bagamat umiiral ang mga nagmumungkahi na pag-aaral tungkol sa mga epekto ng mga buto ng pakwan sa hika, higit pang pananaliksik ang kailangan. Gayunpaman, ang mga buto ng pakwan ay ligtas na ubusin at dapat talagang maging opsyon para sa mga taong may asma. Pang-12, tumutulong na mabawasan ang panganib ng kanser sa prostate. Ang pakwan pati na rin ang mga buto nito ay naglalaman ng isang organic chemical compound na kilala bilang lycopene. Ang lycopene ay pinag-aralan na may makapangyarihang anti-cancer properties. Ang isang pag-aaral noong 2015 ay nagsiwalat na ang lycopene ay maaaring gamitin upang maiwasan ang pagsisimula o pag-unlad ng kanser sa prostate. Ang mga buto ng pakwan, na maaaring kainin ng hilaw o tuyo, ay mayaman sa magnesium, gumaganap ng isang mahalagang papel sa produksyon ng enerhiya, function ng nerve, DNA at synthesis ng protina, pati na rin ang regulasyon ng presyon ng dugo. Naglalaman din ang mga ito ng folate, na makakatulong sa iyong panganib para sa cancer at depression.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.